Kamay ni Hesus, Lucban City. Yan.
May ano nga eh, ano na yung diaper, palitan natin sa taas.
Andito po ako sa bundok, guys. Kasi gusto ko maakyat si Papa Jesus. Nahingal na ako, ang taas. Ayun pa, oh. Ito pa si Papa Jesus. Pero kaya ko ba to? Super kataas.
Dalawa na lang ito. Oo, wala kung meron pa.
Mapuntahan din kita, Papa Jesus. Kunti na lang. Kaya pa. Kaya pa. Malapit na ako, malapit na ako. Ayun, nandito na ako. Finish line na ako. Ah, kakahingal. Oh, sa finish line na ako, mga finish line na la, guys. Kakahingal, super ang taas. Ayun, guys. Ayan na. Ay. Help me, Papa Jesus. Nakarating din ako sa taas. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ang taas-taas. Ayan. Ang taas-taas. Ah, hingal. <laughs> Ang taas-taas. Ayan, guys. Try nyo puntahan dito yung Kamay ni Hesus sa Lucban City. Okay, guys, pray muna ako. Thank you for watching. Nahila po ako eh. Hinihingal ako. Bye-bye.